Bakit may bata ka sa motor? Delikado yan, miss. Ma'am, pasensya na po. Wala kasing mag-aalaga. Kailangan ko lang maibigay ang order. Late ka na nga. May bitbit ka pang anak. Ayoko na. I-cancel mo. Huwag naman po, ma'am. Isang kanto na lang ang kota ko para may panggatas siya. Sumikad ang init sa kalsadang mapuputikan at sinunog ng tanghali. Kumikislap ang alikabok sa pagitan ng mga pedicab at tricycle na dumaraan. Habang si Lirio, nakasuot ng kupas na jacket, pulang insulated bag sa magkabilang balikat at nakasuksok pa ang helmet dahil walang panahon para huminga, ay nakatigil sa tapat ng itim na gate na may mga bakal na balustre. Sa kaliwa niya, may ilang kapitbahay na hindi mapakali. Sa kanan, ang babaeng customer na todo linis ang polo at may hawak na cellphone ay nakapatong ang kamay sa bisig niya na para bang may karapatan sa oras at pagod na binuno niya mula pa umaga. Karga ni Lirio ang anak na si Samuel, mga 2 taong gulang, pisngi namumula sa sikat, nakaangkla ang maliit na braso sa leeg ng ina at may nakasuksok na daliring sinusupsop.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Hindi umiiyak, pero tila saklot ng antok at gutom. Ang maliliit na paa nito ay nakalawit sa tabi ng pulang bag na amoy mantika at sabaw ng tinola. "Sige na, i-cancel mo," mairing sabi ng customer na tila natatakot madungisan ang nilinis na sementadong pasilyo sa loob ng gate. "Hindi ako tatanggap ng order na late at galing sa rider na may kasamang bata. Hindi ko trabaho ang problema mo." Isang umigting na katahimikan ang namagitan at sa malayo, humuni ang sirena ng ambulansya na nasabayan ng pabulong na sutsut ng mga chismosa sa kanto. "Ay, tignan mo yan, may bitbit pang anak. Bakit kasi nagde-deliver pa yan? Kawawa naman, pero hindi dapat yan." Hindi na nagpalusot si Lirio. Kinuha niya ang resibo mula sa bulsa ng basang pantalon, pinunasan ng palad na nangingintab sa pawis at mahinang sinabi, "Ma'am, 2 minuto lang po ako nahuli. Na-flat kasing bigla sa tapat ng iskinita. Pinasok ko pa yung motor sa vulcanizing at sinuyo ko si Manong na mauna ako kasi may bata, pero alam nyo na, may pila." Inangat niya ang tingin at doon nakita ang sariling refleksyon sa malinis na salamin ng gate. Isang babaeng may marka ng alikabok sa pisngi. Kulubot ang mata sa puyat, nakaipit sa visor ng helmet ang buhok na parang sinagip ng hangin. At sa lahat ng iyon, isang mahigpit na yakap sa anak na parang siya na ang huling pader sa gitna ng bagyo ng araw na iyon.
"Hindi ko problema yan," ulit ng customer, ngunit hindi na kasing tigas ng nauna. Marahil narinig niya ang bahagyang pagkatangis ng batang kumamot sa neckline ng kanyang blusa. "Kung gusto mong mabayaran, sundin mo ang oras. May pulisiyang bawal ang bata sa biyahe, di ba? May pulisiyang bawal mamatay sa gutom," sinagot ni Liro sa isip, pero ang lumabas sa bibig ay, "Pasensya na po talaga, ma'am." Uusad na sana siyang palayo. Kakaltasin na lang sa sweldo ang cancel at magtitiis sa parusang ibibigay ng app. Nang may boses na sumingit sa gilid. "Ate, teka lang, huwag mong ibaba." Isang dalagang nakasando at may sling bag ang mabilis na humakbang. Hawak ang cellphone na nakatutok sa eksena. "Maraming taong katulad mo ang pinapagalitan ng ganito araw-araw. Gusto kong marinig yung kwento niya." "Huwag mong i-video." Mabilis na sagot ng customer, bahagyang lumayo at inilis ang pinto ng gate. "Private property to eh." "Public road po ito," hindi maitaas ang tono ng dalaga. "At tao yung kinakausap mo, hindi app." Napatigil si Lirio. Kumakabog ang dibdib. Ayaw niya ng gulo, ayaw niya ng away. Kailangan niya lang matapos ang araw na ito at makauwi para ilublob ang bote ng gatas sa maligamgam na tubig, para ipunasan ng basang bimpo sa batok ni Samuel at matulog silang magkayakap sa tapat ng bintana na tinatakpan ng kurtinang pinagtagpi-tagping lumang punda. "Hindi na," sabi niya at agad na nangumiting payat kay Samuel. "Hanap na lang tayo ng susunod, anak." Ngunit tumalab ang mga salitang iyon sa mga nakikinig. May lalaking tumawid sa tindahan ng spare parts at nag-abot ng tubig. May nanay na kasing edad niya na lumapit at nag-alok ng maliit na plastic na may crackers. At ang dalagang may cellphone ngayon ay maingat na tinanong kung pwedeng idikit ang story sa social media. "Wag na, wag niyo na lang po ipakita ang mukha ni baby," pakiusap ni Lirio. At tumango ang dalaga. "Promise, blurred siya. Pero importante na marinig nila kung ano ang tunay na nangyayari." Kaya't habang naninigas ang araw at kumalangkalang sa likuran ang mga bakal ng tricycle, ilang driver ang napalingon at nagbuntong hininga. Maikli at malinis na ikinuwento ni Lirio ang buong araw, kung paano siya nagising alas 4 para maghanda ng kanin at sabaw na inuupuan, kung paano siya nagpalit ng diaper sa dilim dahil walang ilaw sa banyo, kung paano siya nagdasal na sana wag umulan kasi kapag umambon lang doble ang porsyento ng cancel at walang magpapasok sa gate kapag may dalang bata at basa ang sahig. At kung isang oras bago ang tanghali, tinawagan siya ng kapitbahay na dating nagbabantay kay Samuel na hindi raw pwede ngayon, may pupuntahan ng sariling anak at walang maiiwan sa bahay kung ilalabas si Samuel.
"Hindi ko siya kayang iwan," sabay hikis sa tubatok ng anak. "Wala kaming pinto, kurtina lang ang nakasabit. Baka may pumasok, baka may manlinlang." Hindi na nakaimik ang customer. Ang kamay na kanina ay mariing nakahawak sa pulang bag ay unti-unting binitawan ang pagkakahawak sa gate, parang unti-unting nauupos ang galit. At tulad ng hangin sa tanghali na nakahain sa aspalto, kumalat ang ingay. Hindi tulad ng chismis, kundi tulad ng tunog ng lunas. Nag-vibrate ang cellphone ng dalagang nagre-record. Tumalon ang mga views na parang batang naglalaro sa baha. 1,000, 10, 1,000. At bago pa man matapos ang ikatlong delivery ni Lirio sa kabilang barangay, may nag-message na sa kanya mula sa page ng isang kilalang community pantry. "Ate Lirio, kami po yung nasa video.
Saan po namin pwedeng ipadala ang gatas at diaper?" Nagpatuloy siya, hindi na umaasa. Ngunit pagdating ng alas 3, biglang tumunog ang app niya. Hindi order, kundi mensahe mula sa admin. "Ma'am, may gustong makausap po sa inyo mula sa head office." Napatigil si Lirio at naupo sa lilim ng poste, pinagmasdan ng kamay na naninginigkas ng pawis at ang maliit na paa ni Samuel na nakaapak sa lap niya na parang tampisaw sa hangin. Akala niya sisigawan siya dahil sa paglabag sa patakaran na hindi dapat nagdadala ng anak. Sa halip, ang boses sa kabilang linya ay may pakiramdam na kakaiba, may paggalang, may pag-aalala. "Miss Lirio, napanood po namin ang video. Nakakahiyang aminin pero wala kaming sistema para sa mga rider na solo parent. Gusto naming bayaran ang na-cancel na order at kung bukas ang loob mo, ay hilingin sa iyo na tulungan kaming magdisenyo ng childcare program sa dalawang hub. Alam naming kailangan mo pa rin kumayod pero kung papayag ka, bibigyan ka namin ng allowance at flexible slots." Hindi agad nakasagot si Lirio. Pinisil niya ang bibig para pigilan ang biglang sumisirit na hikbi. "Po?" Napangiti ang boses. "Po." Sa loob ng 24 na oras, parang bundok ang bumaligtad sa kanyang harapan. Ang video na ilang segundo lang na nakunan sa tapat ng itim na gate ay kumalat, hindi dahil sa away, kundi dahil sa karaniwang katotohanan na parang tubig sa basag na palanggana, gumagapang, dumadaloy, humahanap ng bitak kung saan mabubuhay ang kahihiyan at pag-asa. May tumawag mula sa unibersidad na nag-aalok ng night class scholarship sa supply chain fundamentals. May NGO na nagpadala ng gray na carrier na may strap na pangsanggol para mas ligtas si Samuel sa biyahe. May tumulong magpagawa ng pinto sa kanilang inuupahang kwarto gamit ang donasyong yari sa lumang plywood at bisagra. At sa kabilang dulo, sa loob ng bahay sa likod ng itim na gate na ngayon ay tahimik, may isang babaeng hindi makatulog.
Siya ang customer na sumigaw at tumanggi. Sa pagsikat ng araw kinabukasan, lumabas si siya. Bitbit ang dalawang plastik na may lamang prutas at isang sobre. Naghanap siya sa app ng paraan para makausap si Lirio. Nakipag-ugnayan sa admin at nakisuyo kung pwedeng harapin siya at humingi ng tawad. "Hindi mo kailangan," sagot ni Lirio nang magkaharap sila muli sa parehong kanto. At si Samuel ngayon ay may maliit ng sombrero laban sa araw, nakadikit pa rin sa kanyang dibdib. "Para salamat, mas mabuti siguro kung tutulungan mo na lang ako sa gagawin namin." "Ano yon?" "Daycare sa hub. Pwede ka bang mag-volunteer ng oras? Marunong ka bang magkwento sa mga bata?" Napangiti ang customer, napaluha, at ang kamay na kahapon ay nagtulak palayo ay ngayon naging tulay. Mahigpit na hawak sa kamay ni Lirio, may pag-aamin, may pangako. Isang linggo ang lumipas at tinawag siya sa maliit na opisina sa tabi ng bodega kung saan may dalawang mesa, limang plastik na upuan at isang puting kartulina na nakadikit sa pader. Pilot, Bantay Biyahe. Sa unang araw, tatlong ina at isang lolo ang naghatid ng bata. May libreng gatas at Xiaomi na tutulong sa pag-akyat baba ng mga rider. Si Lirio sa labas ng portable fan ay nag-check-in ng mga pangalan bago sumampa sa motor. At noon ay niya napagtanto sa alon ng mga hiyaw ng bata at sa buntong hininga ng tanghali na may kapangyarihan pala ang sariling pagod kapag ipinahiram sa iba. Hindi ito mauubos. Tutubo pa. Sa gabi, habang naghahapunan ng ginisang pechay at kaunting tuyo, tumunog ang cellphone. Hindi app notification, hindi admin call, kundi isang hindi pamilyar na numero na may kasamang logo ng isang palabas sa TV. "Ma'am Lirio, producer po ako ng programang Sabado sa gabi.
Napanood namin ang kwento mo online. Ilang milyon na ang nanonood. Gusto ka sana naming makapanayam kasama si Samuel at ang mga kapwa rider na kasama mo sa pilot. "Huwag na po ang mukha ni Samuel," sagot agad ni Lirio. "Bata pa po yan." "Opo, opo, blurred siya. Pero mahalaga pong marinig ang boses mo." Kinabukasan, nakaupo siya sa harap ng kamera, nakasuot ng maayos na blusa na pinahiram ng kapitbahay at ang pulang bag ay malinis na nakapatong sa paanan. Sa likod, pinalamutian ng kartolinang may crayon drawing ni Samuel ng motor at ng bahay na may bintanang kulay asul. Pinakinggan niya ang sariling kwento mula sa bibig ng host at nang siya na magsalita, hindi na siya pabulong. "Hindi ako bayani," wika niya. "Ina lang ako na ayaw pumili sa pagitan ng trabaho at anak. Sa mga app, sa mga kumpanya, sana hindi lang bawal ang narinig. Sana may paano tayo makakatulong din." Pumalakpak ang crew at bago siya umalis, may nag-abot ng supot na may lamang bagong helmet at isang sobre na nagsasabing covered na ang 2 buwan na renta.
Ngunit ang pinakamahalagang regalo ay dumating paglabas niya. Sa kanto kung saan nakatayo ang itim na gate, naroon ang customer. Na yon ay si Alma na ang pangalan, may kasamang dalagang nag-video noon at ilang kapitbahay na may hawak na puting pintura at brush. "Pwede bang tanggalin natin yung hangin ng kahapon?" sabi ni Alma nakangiti at sabay-sabay nilang pininturahan ang gate. Hindi para itago ang nangyari, kundi para lagyan ng bagong simula. Ngayon, tuwing tanghali at humahaplos ang araw sa kalsada, makikita mo si Lirio na nakamobilize. Karga minsan si Samuel sa carrier, minsan ay naiwan na sa daycare kasama ang iba pang anak ng rider. Ang pulang bag ay hindi na lamang simbolo ng pagod, kundi parang bandila ng kababaihang nagmamaneho ng kinabukasan. At kung sakaling mapadaan ka sa kalyeng iyon at may marinig kang bulungan, hindi na yun sutsot ng panghuhusga. Madalas ay, "Ate, salamat." O, "Ate, safe ka." Hindi man alam ni Lirio ng araw na iyon na habang pinipigilan niyang maiyak sa tapat ng isang gate ay may libo-libong mata ang nakatingin sa kanya sa mga screen. Ang totoo, bago pa man sumabog ang views at shares, may isang mundo na ang naantig. Ang maliit na mundo ng batang nakapulupot sa leeg niya at ang mas malaking mundo ng iba pang ina na ngayon ay may lugar para huminga. Sa dulo ng lahat, ang hindi niya alam ay ito. Hindi lamang siya ipinapanood ng buong mundo. Ang buong mundo kahit sandali ay natutong tumingin ng hindi nanliliit at makinig ng hindi nagmamadali.